Paano nga ba mag register ng ating sim card sa Globe gamit ang ating mobile phone? So magre-register tayo. So okay guys, simulan natin. Ang gawin nyo lang is punta lang kayo sa inyong Chrome ng inyong mobile phone. So okay guys, dito sa Chrome, gawin nyo lang is search nyo lang yung new.globe.com.ph/simreg. So okay guys, pagka na-search nyo na yung link na yan, so mapupunta kayo dito sa registration ng Globe. So dito sa registration ng homepage ng Globe. So dito merong enter your mobile number. So gawin nyo lang, enter nyo lang dyan yung inyong mobile number. Once na na-enter nyo na dyan yung mobile number, tap nyo na itong register button. Then pagka tap nyo ng register button, so may matatanggap kayo na OTP o one-time password. So yung one-time password na message sa atin, so i-enter nyo dito sa verify your number. So enter nyo dito yung 6-digit na one-time password na marireceive natin sa ating mobile phone or number. Then once na nailagay na natin yung one-time password, so we're checking your details. So wait lang natin kapag kagantong lumabas. This will only take a moment. Please don't exit the page. Okay, antayin lang natin hanggang sa mapunta na kayo dito sa About You. So dito makita nyo yung inyong number. And then guys, tell us about yourself. So ilalagay nyo dito yung inyong first name, middle name, last name, suffix kapag ka mayroon, birthday, sex, nationality, registration type, tapos where do you live. Okay, dito, yung house, building name, unit number, then street, village, subdivision, tapos dito sa baba yung province, city, then dito barangay, zip code, tapos pag na-fill upan nyo na lahat ito, so pwede nyo nang itap yung next button kapag ka color blue na. Yan, pag blue na, so tap nyo na at ibig sabihin, double check nyo yung inyong details ng inyong personal details. So okay, tap nyo na yung next button. Then dito naman sa verify your identity, so scroll down nyo, then makikita kayo dyan na ID type. So dito sa ID type, so okay, mayroon dyang mga pamimilian. So tap nyo lang itong arrow pababa. Itong arrow pababa para makita nyo yung ID na pwede nyo ipang-verify. So ito, makita nyo yung mga details ng ID like okay, school ID, aba pwede rin school ID, SSID, UMID card, voter's ID. So pili lang kayo dyan ng gusto nyong gamitin. So pagka hindi naman pwede, merong others na pamimilian. So pwede pag others, pag wala dyan. Dito naman sa may ID number, so ilagay nyo lang yung ID number ng inyong gagamitin na ID. So, ayun, halimbawa, driver license. So, may mga number naman na makikita kayo sa ID. So, ilagay nyo lang dito sa may ID number box. Then, dito naman sa kasunod, yung photo of your valid ID. Yung upload, take a photo. So, pwede kayo mag-upload or mag-take a photo kayo gamit ang inyong mobile phone. Then, dito, take a selfie. Pwede ring upload na picture natin na selfie or mag-actual take a photo kayo. So, once na na-complete nyo na ito, na verify your identity, so magiging blue na itong nandito sa baba, yung next button. Then, kapag ka blue na, ibig sabihin, uploaded na yung ating mga photo at saka yung ating selfie. So, dito sa photo, kailangan ang ating picture is 2 MB pababa. Tapos dito sa may take a selfie, 2 MB rin pababa para ma-accept niyang ating picture. Kapag ka tumaas, kailangan nating i-crop yung picture para mas lumiit file size ng ating picture. Tapos yun, okay na nga. Blue na yung ating button. So tap nyo na yung next button dito sa baba pag complete na yung details dito na nandito sa taas. So ayan, pag napindot nyo yung next button, may makita kayo English, Filipino. So ito yung agreement. So tap nyo lang itong box na nandito sa kaliwa. Yon, and para magkaroon ng check. So pinili ko English. Pwede naman Tagalog pag gusto nyo Tagalog para mas maintindihan. Then tap nyo na submit button. Then ayun guys, registration complete. So ito na yung ating reference number. So mahalaga to. So copy nyo lang to pagka kailangan maitabi nyo to. So in-screenshot ko yung pinakang reference number natin. So pag screenshot nga pala, 3 finger down para mag-screenshot. So ayun guys, napakahalaga nitong reference number na to. So kakailangan na natin itong number na to in case na magkaroon ng problem sa ating mobile phone. Then ayun, successful na tayo nakapag-register sa ating Globe na number. Then ayun, pagka gusto nyo pa na mag-register ng another number, so dito sa baba may makikita kayo na register another number. So tap nyo lang, then mag-register ulit kayo ng another number na gusto nyong i-register sa Globe na ito. So ayun guys, yun lang, sana nakatulong itong video na to. Then ayun, thanks for watching.